Pupunta kami sa swimming pool!
Ako. Hi guys!
Hi guys!
Bye, kiss mo sila. Walang didi doon. Ay, hindi na.
Magandang araw, guys! So ngayon guys, pupunta tayo sa swimming pool! So ito, dumaan na naman tayo sa Amulung Bridge. Doon tayo sa Amulung West. So guys, first time namin pupunta sa Wawa Swimming Pool. At dahil nagbakasyon ang mga pinsan ko dito, napagdesisyonan naming mag-swimming. At dahil malayo-layo din to guys, fast forward na tayo! Nandito na tayo sa Amulung West. At ito na guys, yung Wawa Swimming Pool. Ito guys yung pangalan niya, oh guys.
Walang bayad yun. Ay.
So ito na guys, binuksan na yung gate. Hintayin lang namin ibigay nila yung entrance bracelet. So ito si Daddy, nagpost muna. Ayan o, akala niya picture, video pala. Ayan na guys, yung entrance wristband. Binigay na sa amin guys. At pwede na kaming pumasok. Ayan guys, oh si Joaquin. Tuwang-tuwa dyan guys kasi excited na mag-swimming. Siyempre, hindi lang batang bibigyan, pati sila Daddy. Ayan, nag-aantay na ako dyan. Ang tagal-tagal naman nila. <laughs> Tingnan nyo guys, oh, ready na ako. Meron pa akong water gun at yung goggles. Nag-aantay sila dyan guys. At ayan guys, pupunta na kami sa swimming pool. Ipapasok na ni Daddy yung sasakyan. At pati sasakyan ni Tito Sadam. Bale, dalawa yung sasakyan namin guys. Ipaparking niya doon sa malapit sa cottage. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda sa loob. Wow! Meron din mga playground dyan guys. Pwede kayong maglaro. At syempre, mag-picture-picture. Ayan, naglalakad na kami papunta sa cottage namin. Yan si Tita Ann, yung mama ni Joaquin. Nandun si Saysay guys, oh. Excited na din siya guys. Sinusundan namin kung saan sila nagparking. Tapos, maghahanap kami ng cottage. At ayan na guys, nakapark na si Daddy pero pinalipat siya guys kasi daan yon. Tingnan nyo, ang ganda ng park nila. Pwede kayo dito mag-picture-picture. Yan yung cottage namin, yung huli. At ito naman yung pool. Dito naman sa kabila, yung mga ibang cottage. Maluluwag din yung mga cottage dyan guys. Yung cottage namin, may kwarto siya guys. At ito na yung pool nila. Pagdating namin ni Warren dyan, dumiretso na kami sa pool. Excited kami guys eh. At alam nyo ba guys, may private pool dyan sa kabila guys. Yun sana yung kukunin namin, pero may nakakuha na. At tinawag muna ako dyan ni Daddy para mag-picture-picture. Doon kami sa may bandang park nila. Ayan o, basang-basa ako dyan.
Pati si Warren sumama din pala. At ito guys, yung may bandang park nila. Ang gandang tignan guys, dyan kami nagpicture-picture.
Kaya
Kaya lang sobrang init dyan kaya hindi kami nagtagal. Pagtapos namin magpicture, bumalik na kami sa pool. Ito naman guys, yung picture namin. Pagpasensyahan niyo lang pala yung boses ko guys, dahil nagbabad ako sa swimming pool.
guys, buti
Di na lang, wala akong ubo.
dito
Ito naman, nag-ihaw sila daddy. Ay, sila pala yun. Sa likod pala yung ihawan. Hindi pala kasi pwedeng mag-ihaw sa katabi ng cottage. Tingnan nyo guys, oh, parang kilala ni Tito Ed yung naghihiwa ng isda. Hindi naman namin kilala. Si Tito Nald pala yung kasama nilang nag-ihaw. Ito yung iniihaw nila guys.
ito
Uy, sarap naman. Nakakagutom. At ito guys, nagbihis na naman ako.
at
Tapos bumalik na naman ako sa pool. Hindi kasi ako mapakali guys eh. Gustong gusto ko mag-swimming. Hindi ko namalayan si Warren sumunod pala. Alam nyo ba guys, bago ka pala mag-swimming, kailangan hugasan yung mga paa. Tapos tanggalin ang tsinelas para hindi madumi ang pool. O di ba ang galing nila? Mindset ba mindset, mama, mindset ba mindset.
ay
Ayan guys, oh, ang sarap mag-swimming. Pero ang init ng tubig guys. Pero dun sa kabilang malalim guys, ang lamig.
may umihi yata.
Hehehe. Alam nyo ba guys, pabalik-balik ako dyan.
At
Nagbabad ako ng maghapon.
We.
Si Joaquin pala yun guys, yung pinsan kong 6 years old na makulit.
We.
At eto na guys, tapos na sila mag-ihaw.
tig
Tignan nyo, ang dami pala kaming baon.
We.
At syempre, dahil napagod kami sa pagsiswimming, kumain kami muna. Tapos, babalik na naman ako sa pagsiswimming. Sumusunod palagi si Warren. Syempre, sulitin natin ang bayad. At minsan lang, napupunta sa mga ganito.
at
Halina muna kayo guys at kakain tayo.
tinan
Tignan mo, ang sarap ng kinakain nila. Salad pala. Pero wala kami dyan guys, nasa pool kami.
at
Hindi ako nakatikim.
We.
May video okay pala kami dyan. Ayan, kumakanta si Ate Marjorie.
ayan
Ayan naman yung batang makulit, si Saysay. Pagwapo pa nga eh. Pero parang may kaaway dyan guys. Ayan guys, bumalik na naman ako sa pool.
wala kahit
Walang sawang balik-balik. Kahit mainit yung tubig guys. Nung una, si Joaquin takot guys.
ak
Akala niya malalim yung tubig. Yun pala, 3 feet lang.
We, hindi nga.
Hindi ka niya anuin! Nandyan si Mami oh, nandyan oh. Nandyan oh, Joaquin. Hi! Hindi! Kapir! Hindi yan malalim!
Tingnan nyo guys, oh, yung mukha ko namula-mula na. Pero ngayon, okay na guys. Nandun yung damit ko. Lagi ako nagpapalit-palit. Tapos na nga ako magbanlaw dyan guys. Kaya pupunta na ako sa cottage para makapag-picture-picture kami. At ayan nga si Tito Ayod, magbibihis na din. Ang ganda talaga ng mga view dito guys. Talagang mamamangha ka guys. At eto naman yung shower room nila. At ang toilet room. Bale dalawang side yan guys. Meron din sa kabila. Hindi to sponsored ah. Sinasabi ko lang kung anong mga nakita ko. At ayan guys, nagpipicture-picture kami dyan. Pauwi na pala kami dyan guys. Nasulit din namin ang maghapong pag-swimming. Nag-enjoy kami. So yun lang guys. Salamat sa panonood. Thanks for watching. Sa susunod ulit. Paalam!